Samantala, walang mangyayaring balasahan sa hanay ng mga department heads sa pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte. Ito ang tiniyak ni Governor Sharifudin Mastura. Nakipagpulong din ngayong araw ang gobernador sa mga empleyado ng lalawigan.
Ako naman po, regardless of the uh, election ban, uh, wala naman akong plano agad-agad na magpalit ng department heads eh. Uh, nandiyan naman sila, ginagawa naman nila yung mga trabaho nila. Importante eh, magkasundo kami at magkaintindihan kami. Uh, wala namang personalan or anything sa ating trabaho. And madali lang ako, uh, madali lang naman ako maka-adjust sa kung ano ang madadatnan ko dyan, inshallah. Priority programs and projects, of course, kung ano ang naiwan dyan at ongoing, pagpapatuloy natin yon. And uh, there are also uh, several programs on my list na siguro kahit man ma-shorten tayo sa time, importante ay masimula nang sa ganun ay maipagpatuloy pa rin inshallah. Uh, kapag inshallah panganinganin tanong kan Allah Ta'ala, makayan si Ama inshallah.